Okay, tungkol po ito kay...
SWR, Sir Willie Revillame.
Ano ba balita?
Alam mo hanggang ngayon kasi marami pa rin nag-aantay sa kanya kung kailan ba siya babalik sa telebisyon.
Totoo naman.
Kasi 'di ba, alam mo
Marami naman siyang natutulungan.
Mm.
ng mga fans, siyempre sa panahon ngayon kailangan na lalo na malapit na ang Pasko.
Ay, oo.
Di siyempre kailangan talagang give ng give si Kuya Will sa ganyan. Pero alam mo may balita ngayon na babalik daw siya sa television.
Ganun ba?
Oh.
Oo, ang sabi nga daw, ang unang balita, sabi daw babalik na si Willie sa TV5, sa television.
Hmm.
Pero yun pala, hindi naman ibig sabihin na sa national TV siya. Oo.
Ah, ano lang?
Doon pa rin pala siya sa <clears throat> online show.
Online.
Katulad yung ginagawa niya noon nung pandemic na nasa online show siya.
Pandemic. Ah, bakit siya nakipag-partner sa ano, MQuest?
Kasi hindi kasi 'di ba, kailangan nakipag-negotiate siya sa management ng TV5 na gusto niya kasi bumalik sa TV5. Pero ang sabi ng TV5, hindi siya pwede bumalik sa national television. Pwede siya nila tanggapin pero doon sa online show.
Ayun.
Oo. Kasi 'di ba malawak kasi ang ano ng TV5 eh.
Sakop.
O sakop yung lalo na na kanilang 1 PH na yan.
Oo.
1PH, lahat ng kanilang mga ano,
Oo. Lahat.
Oo, yes.
social media apps, di ba?
Oo. Mga apps nila talagang napakalakas yan pagkalalo na sa ibang bansa kasi 'di ba?
So, bale branding.
Branding lang, 'pag
Oo.
Oo.
na-hashtag na yung kapatid, kasi lalabas, pati yung TV show niya lalabas dun.
Oo.
Lalabas na yun doon, oo.
Kapatid kasi nga, kapatid universe yun.
Oo.
Oo.
Pero hindi pa kasi parang yung title ata yung Wilyonaryo ba yun?
Okay. Wilyonaryo.
Oo, yung title ng TV niya, oo.
Oo, Wilyonaryo. Kumbaga, maglalaro ka lang, magiging milyonaryo ka na.
Milyonaryo, ang
Milyonaryo ka na,
Parang ganon.
galing.
oo.
So, wala pang kasiguruhan ito kung i-ere sa TV5.
Nasa TV5 wala pa kasi sa online pa lang sa muna eh. Doon pa lang sa area. Siguro pagkabandang huli siguro na parang pag lumakas na at saka pag marami na siguro, oh, may oras siguro na ibibigay kung may time slot na ano yung ano
Kapag lumakas na. Oo.
Taga TV5 ba siya?
TV5.
Di ba tayong dalawa taga TV5?
Hindi. Oo, bakit alam mo 'yan?
Ba't alam niya yun?
Oo, Ate Shena ikaw ba 'yan? <laughs>
<laughs> Tita Jane?
Hindi kasi 'di ba gano'n naman ang TV5 kung mayroon silang oras na para kay Kuya Will, ibibigay naman nila. Pero as of now kasi hindi pa pwede siya sa national television.
Ah. Online pa
Pero
Online pa rin.
rin yung kanyang programa.
pero ang mahalaga gamit-gamit niya yung Kapatid Universe
Yes,
Oo,
brand.
oo.
oo.
Oo, oo, ang ibig sabihin nun talagang meron na silang pag-uusap, oh.
Branding yan eh. Oo. Kapag merong sinabing kapatid, halo siya doon.
Halos lalabas.
Oo.
Kasama na siya doon.
Siguro nakipag-usap siya sa Inquest yang
Anong inquest?
Anong inquest? Ano 'to ikukulong ko?
Ano to? Meron kang problema?
<laughs> Quest.
In-inquest ka na ba ng mga pulis?
MQuest na?
M-Quest.
M, oh,
<laughs>
Media Quest.
Media Question, oh.
Ang inquest, pag merong nag-report,
At wag may kaso. Ah, ganun ba yun?
Oo.
i-inquest ka na kay piskal.
Kala ko in-inquest na si <laughs> Kuya Will.
Kasi warrant lang alam mo eh.
Oo. <laughs> Oo, yung nakipag-partner siya sa Media Quest para
<laughs>
Ayun.
na siguro mailagay siya sa online.
Yung kapatid.
At least magandang simulain, magandang simula, oo.
Oh, yung kapatid. Malaking bagay ang kapatid, yung universe na tinatawag.
Mm. Correct.
Aba, ang lawak-lawak ng nararating.
Tama.
Di ba? Kaya branding ito yon.
Correct.
Nakipag-partner lamang po siya pero hindi po ibig sabihin na siya ay e-ere na po sa TV5.
Oo.
Pero eventually, malay natin,
Ay, oo.
Posible na yan.
baka, di ba?
Oo.
Trabaho yan. Maraming mas matutuwa, di ba?
Correct. Totoo.
Ay, oo naman. Ay, lalo na kung si Tito Manny matutuwa yan pagka na mapanood niya na sa TV5 si Kuya Will, di ba?
Bakit matutuwa si Tito Manny Garcia?
Ah, di ba magkaibigan naman sila, di ba?
Oh, magkaibigan, pero bakit siya matutuwa?
Oo. Ah, di siyempre matagal niya na yan na ano si ano.
Pag natuwa si Tito Manny, si Tito Norsky, kamusta? Hindi naman natutuwa.
Hindi. <laughs>
<laughs>
Si Wating-Wating ng London, si Ate B matutuwa.
Ay, naku, mapapanood nila yan kasi 'di ba malawak ang ano ng branding ng ano ng
Ng kapatid.
Kapatid.
kapatid. Kaya hanggang yan sa ibang bansa mapapanood. Naku, kay Ate B.
Si Tita Ace, oh, sa
Naku.
Oo, si Tita S.
Pet Market. Si Miss Nags ng Belgium.
Correct.
Ay,
Lahat.
Malawak, malawak naman kasi
mapapanood nila yan, oo.
Correct.
naaabot nito. Wow, ang ganda naman ng mga alam mong impormasyon.
Taga TV5 ka ba, Neng?
Hindi kayong dalawa.
Taga TV5 ka ba?
Kayong dalawa taga
<laughs>
<laughs> Kasi ikaw ang nagpaliwanag eh.
di ba kayong dalawa taga CFM kayo?
Oo.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Okay, totoo naman po yung mga sinabi ni Wendell. Yung branding po kasi, malawak po ang nasasakupan at naaabot ng Kapatid Network.
Oo.
Napakalawak po at yan ang kailangan ni Willie sa online show niya.
Ay, oo.
Oo, kasi pag nag-solo siya, mahirap siya.
Mahirapan.
Kasi pag yan yung kapatid, pag tinype mo yung kapatid, lalabas
Lalabas na.
Lalabas
Kasali
lahat ng mga TV show.
lahat, oo.
siya doon.
Correct, kasali siya doon.
Kasali siya doon, di ba?
Oo.
So marami na namang matutuwa. Ano na naman na isisigaw ni Willie?
Ay, oo naman.
Ah.
Naku, di sabihin na naman ni Kuya Will, bigyan ng jacket yan.
Hello?
Hello, anong problema mo? Ah, 20,000. Ang gano'n na.
Paano, paano, paano?
Paano?
Bibigyan, siyempre may problema. Anong problema mo? Ah, pang ano mo, pang tuition ng anak mo. O sige, bigyan ng 20,000 yan.
Ba't gumaganda?
Ah, mga ganun.
20.
Bago ba si Kuya Will?
Ganun ba si Kuya Will?
Oo. Ang tanong nga, sa pagbabalik online niya, kaya magbigay pa kaya siya ng jacket?
20,000.
Ay, di ba nag-aano na siya ng mga sponsor nga? Nangangalap na siya ng sponsor para ano?
Nangangalap.
Nangangalap. Paano mo na naman nalaman yan, Day? Ikaw, mamaya mag-ask Kuya Will, ano nangangalap?
Ay, hindi kasi di ba, una-una kasi nabasa ko yung ano niya na magkaroon na ng yung title ng show niya, Wilyonaryo.
Wilyonaryo.
Oo.
Siyempre pagka Wilyonaryo, kailangan ng sponsor.
<laughs>
Kasi paano yung ano niya doon sa mga audience kung walang sponsor?
Naghahanap pa ng sponsor ngayon. Di ba meron ding isang show, nag-iimbita ng mga sponsor para
Oo.
Na, nananawagan.
pampapremyo nila.
Sino? Naku, ayaw ni <laughs> ano yan, ni Ate B na.
<laughs> Basta, di ba? Oo, basta meron.
Oo.
Para marami silang ipampapremyo.
Alam mo, dumating na siya sa punto ng ganito na ang hirap na rin talaga.
Mm, mm.
Tatawagan ka ni Tito Manny niya kung sino, anong show yun.
Oo naman.
Nandun.
Paulit-ulit ka.
Pajulit-julit. <laughs>
Naku, kantahan.